Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos dumalo sa imbitasyon ng Senado ang itinuturo ng halos lahat ng testigo na siya raw ang Diyos at leader ng Samahang Socorro Bayanihan Services Incorporated, ay tinadtad ng mga tanong si Jey Rence Quilario o Senior Agila kaugnay sa mga alegasyong sapilitang ikinakasal niya ang mga minor de edad sa mga lalaking miyembro nila. Hindi rin daw nila pinapayagang makapag-aral ang mga bata sa bayan, rason para daang-daang mga kabataan ang hindi nakapag-enroll at nananatili na lang sa kanilang komunidad. Naturalmente, todo tanggi si Senior Agila sa mga paratang laban sa kanya.
Kanang mga kuan, kanang mga bataa, nanghambog na na, sir.
Mga bata ba pwede mag-aral habang sila ay nasa loob ng kapihan? Pwede silang lumabas, mag-aral sa baba?
Pwede. Pwede, pwede, sir. Pwede, walang pumipigil sa kanila.
Walang pumipigil.
Opo.
E paano mo ngayon, paano itong sinasabi nila na hindi sila makalabas?
Hindi, hindi, hindi po yan totoo, sir.
Sa sobrang paghanga ng mga taong sumusuporta kay Senior Agila ay tila naging bulag at sunod-sunuran ng mga ito sa kung anumang bagay na sasabihin sa kanila ng kanilang leader na si Senior Agila. Ibinenta ng ilang mga miyembro ang kanilang bahay sa bayan na tuluyang nanirahan sa komunidad kasama si Senior Agila dahil ayon daw sa kanya, malapit nang magunaw ang mundo, rason para hindi na nila mapapakinabangan ang kanilang mga bahay doon dahil magkakaroon daw ng matinding pagbaha at ang tanging komunidad lang daw nila ang matitirang nakatayo pag matapos na ang dilubyo. Sa bawat bahay na nabebenta ng kanilang mga miyembro ay ibinibigay nila umano ang forty-three porsyento kanilang kinita mula sa halaga ng kanilang ibinentang bahay.
Yung bahay namin ibininta at yung forty percent ibinigay namin ni Senior Agila kasi yun pong utos niya para mapakinabangan namin yung bahay kasi lulubog na po ang mundo. Ang titira lang is yung kapihan. Mas mabuti yung ibenta na lang namin yung bahay.
Ayon pa sa dating teacher at dating miyembro ng samahan na sobrang humahanga noon kay Senior Agila, nagpamalas daw ito noon ng mga kakaibang kapangyarihan nang ito'y pumasok sa loob ng hospital. Ito ang mga kapangyarihang tinatago ni Senior Agila.
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa ospital. At biglang dumating din po si Jey Rence Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa ospital, ipabago-bago po yung boses niya. I- May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
You confirm that, uh, Jerez? Kaya mong magboses babae, boses katsila, uh, sampol. Ha? Kaya? Sige. Kaya?
Alo, eh. Hindi po yan totoo.
Ha?
Hindi po yan totoo.
Hindi totoo.
Opo.
Sige, thank you. Tapos, uh, as, during our meeting, he shouted, "Let the bird, kiyahaw."
Um,
Kiyahaw na bird, no? Kind of bird. Mm. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang.
yes po, sir.
Totoo yan. Kumanta yung, uh, paano?
Opo. May boses po ng ibon na biglang tumunog.
Oh. Huh? There was a time that galing, galing sa kanya o galing sa ibon. May ibon talaga dumating na kumakanta.
O, sabi niya, tingog langgam kiyahaw. At may tumunog na naman, naman din na ibon.
Okay ah. There was a time that it was raining hard and Senior Agila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became die-hard believers because of his supposed powers.
Yes po, sir.
Huminto talaga ang ulan, pag sabi niya.
Aks, baka accidentally lang po din po, sir, yung
Bakit kaya naging uh, die-hard?
noon po yun, sir. Ngayon, mm, yung sobrang diehard pa ako.
Ano yun?
Kaya nga po huminto ako sa pagtuturo.
Okay, thank you.
Ayaw man aminin ng mga taga Socorro Bayanihan na sila ay kulto, pati na ni Senior Agila na todo tanggi sa paratang na ito. Pero ang senador na mismo na si Bato de la Rosa ay naniniwalang pasok na pasok sa definisyon ng kulto ang samahan na pinamumunuan ni Senior Agila.
By definition ng kulto ay talagang uh, ako, forgive me if I offend you, pero pasok talaga sa definition kung sabihin mo yung kulto, yung uh, blind obedience, yung reverence, yung uh, lahat-lahat ng uh, definition nandoon sa kulto.
Sa ngayon ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Senado si Senior Agila kasama ng iba pa nitong mga kasamahang na cite in contempt noong nakaraang hearing sa Senado. Hindi pa alam kung kailan muli magkakaroon ng kasunod na hearing. Pero ang plano ni Senador Bato de la Rosa ay gagawin ito doon mismo sa Socorro sa edad na twenty-three sa parating na buwan ng Nobyembre. Ay nanganganib na baka sa kulungan na sa Bilibid magdadaos ng susunod niyang kaarawan si Senior Agila.
Kapag makasuhan ito at sakaling mapatunayang nagkasala sa mga alegasyon laban sa kanya, ikaw, sa tingin mo ba'y kaya ni Senior Agila na bumuo ng bagong kulto sa loob ng bilibid? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.